Ngayon mga kababayan, merong panibagong lumabas. Ah, bukod kay Zaldy Co, si Silvestre Bello. Ah, ito, ito po mga kababayan. Babasahin ko lang po dito ang naturang news mga kababayan. According dito sa balita ng Abante News Online. Ah, Abante News Online ito mga kababayan. Wait lang ha. Ito po, ah, Abante News Online. Ayan, the family accept the I C C Appeal Chamber decision with peaceful heart. <laughs> Duterte family daw. Ah, tinanggap na daw. Ito po mga kababayan ang... Wait lang ha, kasi i-cancel ko lang. Kasi hindi nabubuksan eh. Ito, bubuksan ko ha. Si Silvestre Bello, mga kababayan, ay... Uh, wait lang ha. Ayan, Abante, Digong, hula ah. Luhaan sa hirit. <laughs> Grabe naman makapustong Abante Online. Mm-hmm. Digong, luhaan sa hirit. Matapos i-reject ang hiling. Grabe naman, luhaan daw sa hirit. O ito mga kababayan, mula sa Abante News Online. Ah, babasahin ko lang po. Kung merong Zaldy Co, may panibagong paninira na naman kay Pangulong Bongbong Marcos mula kay Silvestre Bello. Bello ba pagbasa nito? Ibinunyag ni dating Labor Secretary Silvestre Bello the third na inalok umano siya ni Pangulong Bongbong Marcos ng one billion. Ah, panibagong kasiraan ito. Another guy kay Guteza, another guy kay Zaldy Co. Si Silvestre Bello na dating Labor Secretary. Ah, inalok daw, ibinunyag ni dating Labor Secretary Silvestre Bello the third na inalok umano siya ni Pangulong Bongbong Marcos ng one billion para kalabanin ang kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Representative Isidro Ungab sa congressional race sa Davao City. Ah, ito po ngayon mga kababayan. Ah, pagkatapos kay Zaldy Co, palpak. Pagkatapos kay Guteza, palpak. Si Silvestre Bello na naman. Ah. Sabi dito sa balita ng Abante News Online, mga kababayan, <clears throat> ah, kahit puntahan nyo ngayon, nandun yan. Ah. Ibinunyag ni dating Labor Secretary Silvestre Bello the third na inalok umano siya ni Pangulong Bongbong Marcos ng one billion para kalabanin ang kaalyado ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, Digong, si Representative Isidro Ungab na congressional race sa Davao City para kalabanin. Ah, naku po mga kababayan, paano ito katotoo at gaano ito ka tama? Ha? Gaano katotoo at gaano katama, mga kababayan? Ha? Ito ay panibagong paninira na naman kay Pangulong Bongbong Marcos. Tapos na kasi si Zaldy Co eh. Walang saysay si Guteza eh. Eto na. Ako po bilang isang Pilipino, nais ko po malaman kung gaano man katotoo ito, dating Labor Secretary Silvestre Bello the third na binigya, uh, inalok ka ng isang bilyon para kalabanin si Congressman Isidro Ungab. Ah, ito, sa mga hindi nakakilala kay Ungab, yan yung kasama ni Digong na nag-issue sa Bicam-Bicam. May mga blanco-blanco daw. O yun si Ungab yun. Ah? Ngayon, mga kababayan, pwede nating sabihin totoo, pwede nating sabihin hindi totoo. Bakit? Masabi nating totoo kung meron silang conversation, ah, meron silang ebidensya o meron man lang silang pinirmahan, ah, na inalok talaga siya. Pwede nating sabihin tama siya, totoo ang sinabi niya kung merong ganon. Pinirmahan, kasunduan, resibo. Pero kung mauuwi na naman sa kwentong barbero, kwento mo sa pagong, kwento mo sa lolo mong panot, mga kababayan, mangangahulugang allegedly na naman. Nako po. Ay, Diyos ko talaga, mga kababayan. Ha? Bubuksan ko lang ha, mga kababayan. Abante News, online yan. Mm-mm. Bello, tinanggihan ang one billion offer para kalabanin ah, ang kalyado ni Duterte sa Davao City na si Isidro Ungab. Ah, mga kababayan, ani ni Bello, nangyari ang offer sa kanya ng malap nang malapit na ang eleksyon at noong siya ang chairman ng Manila Economic and Cultural Office or MECO ng kasalukuyang administrasyon. Una raw niyang naisip na ibabangga siya kay Duterte sa mayoral race sa Davao, pero sinabi sa kanya na si Ungab ng ikatlong distrito ang kanyang kalabanin. Sinabi umano ni Bello kay P B B M na hindi niya tatanggapin ang alok dahil matagal na silang magkaibigan ni Duterte at naging labor chief din siya nito. Hindi rin daw niya pwedeng kalabanin si Ungab dahil kaalyado ito ni Duterte. Ayon sa kanya, hinimok pa rin umano siya ni Marcos na tanggapin ang one billion at kung matatalo naman daw siya, sinabi rin umano ni Marcos na i-appoint siya sa gabinete pagkatapos ng one-year ban. Kasa, ah, sabi ko, pasensya na po. Unang-una, kung tatanggapin ko yung one billion, saan ko ilalagay? Wala naman akong maraming maleta. Ani ni Bello. Sa isang pagtitipon sa P D P Laban, ah, People's Congress sa Quezon City noong Martes. O, di ba? Kita nyo mga kababayan, bakit nasasabi ni Bello kung tatanggapin niya ang isang bilyon, saan daw niya ilalagay? Wala naman daw siyang mara- malalagyan ng maleta. So ibig sabihin may koneksyon. Wala pa yung issue ng maleta. Ah, bakit isisingit mo ang maleta? Yan. Ito na naman tayo, mga kababayan. Ah, ito na naman tayo. Sinakyan na naman ang kwentong maleta. Kamakailan lang isang linggo pang lumipas. Ah, yung issue sa maleta. O bakit isingit mo yung wala kang malagyang maleta? Nako. So kung ibig sabihin, wala kang malagyang maleta, ibig sabihin, alam mo pala yung mali-maleta ay dapat isa ka sa imbestigahan. Ah?
Kung isingit mo doon ang sinabing maleta, so ibig sabihin alam mo ang usaping maleta. Mm. So dapat isa ka sa dapat imbestigahan. Kasi mismo tinanong, saan ko ilagay ang isang bilyon kung wala naman akong mapaglagyang maleta? So ibig sabihin, kung sinabi niya kay P B B M yan, ibig sabihin alam niya yung sabi ha, o usaping maleta. So isa dapat siya sa imbestigahan. Ah. Di ba? Nako, alam na alam yan eh, mga kababayan, yung hashtag maleta na yan. Kailan lang umisyo ang maleta ni Zaldy Co? Nung lumabas si Guteza at lumabas si Zaldy Co. Eh bakit isingit niya dito? Ha? Ayon sa kanya, hinimok pa rin umano ni, siya ni Marcos na tanggapin ang one billion at kung matalo naman daw siya, sinabi rin umano ni Marcos na i-appoint siya bilang gabinete pagkatapos ng one-year ban. Sabi ni Bello, pasensya na po, unang-una kung tatanggapin ko yung one billion, saan ko ilalagay? Wala naman akong maraming maleta. O, diba? Kita nyo, halata talaga scripted eh. Mm. Ani ni Bello sa isang pagtitipo ng P D P Laban. Sabi ng misis ko, Daddy, huwag na huwag mong tanggapin. Sabi ko, Mami, hindi mo naman ako kailangan pagsabihan, hindi ko magagawa yan. Keme. Mm, dagdag niya. Ayon pa kay Bello, ang kanyang desisyon na huwag tumakbo ang dahilan kung bakit umano siya tinanggal sa MECO. Pinalitan siya ni Cheloy Garafil, o Cheloy Garafil, dating Presidential Communication Office Secretary, noong September twenty twenty-four. O, ngayon mga kababayan, ang kadahilanan daw ng pagtanggi ni Silvestre Bello na hindi tanggapin ang alok ni P B B M na one billion at kalabanin si Isidro Ungab ay tinanggal siya sa MECO at pinalitan siya ni Cheloy Garafil. Ngayon mga kababayan, i-search kaya natin kung ano ang kadahilanan kay Silvestre Bello kung bakit siya tinanggal bilang MECO Secretary. Ah, ito, tanggal. I-search natin kung ang kadahilanan ba ng pagtanggal sa kanya at pinalitan siya ay dahil hindi niya tinanggap yung one billion. Sige. Mga kababayan, i-search muna natin. Hmm. Sel, eto, Bestre. Siyempre, hindi man po pwedeng papaniwalain natin dito ang sambayan ng Pilipino kaya siya tinanggal dahil hindi niya tinanggap yung one billion na alok. Oh, eh baka naman tinanggal siya dahil may ginawa siyang karumal-dumal at kabulastugan. Mm, diba? Ito. Silvestre Bello, ah, tinanggal bilang MECO. Ano ang rason? Oh, dito, makikita naman natin yan eh. Ah, ah. <clears throat> Umano'y alok ni P B B M, ito, one oh one, uh, one oh five point one, wala umanong formal na abiso para paglipat kay Attorney Silvestre Bello. Ito, ito, ano to? Sa MECO. Ito, panoorin natin ha mga kababayan. <clears throat> Ah, dito, dito, breaking news, ikinanta ng alok na one billion. Dito tayo sa mga news, mga kababayan, news outlet. Ah, ito, R M N News. Ah, umano'y alok na one billion. Wala, wala, wala. Dito tayo, mga kababayan, sa pagtanggal kay Bello. <clears throat> Sa Mecca daw to, Mecca. Ano ba tong, ano ba tong ano nito? Balita na to, mga kababayan. <clears throat> Ah, yung kadahilanan kung bakit tinanggal si Bello. Ito, mga kababayan, kasi hindi siya lumalabas eh. Dito, isi-search natin, breaking, Marcos ikinanta. Oo. News twenty eleven, dahilan bakit tinanggal. Ayan, agad sa Miko dahil hindi tumakbo, post. Ito pa. Panoorin, Marcos ikinanta. Ayan, wala umanong formal. Ito nga, dito, September seven, twenty twenty-four. Tignan natin, mga kababayan. Oy, maraming salamat po ah, sa nagpalipad si Trolley, ah, yours truly, sa yung super chat. Thank you, thank you so much po. Pangkape. Ayan, denied, reject ang desisyon. Ayan. Hmm. So ito mga kababayan, i-search ko lang po. Ayan, okay na po ba mga kababayan? Ah? Okay na ba tayo? <clears throat> Mga kababayan, check ko nga kung okay na tayo. Pagkakaalam ko, hindi naman. Ha? Pagkakaalam ko, hindi naman. Ah, kanina lang yata yun, mga kababayan. Mm. So, mga kababayan, ang kadahilanan ng pagbaba ni Silvestre Bello ay siya mismo nag-step down. Ah, hindi siya ah, tinanggal. Siya mismo ang nakalagay na nag-step down siya. Oh, bakit irarason? Ah, hindi dapat nilagay niya doon, sinabi niya doon sa balita, di ba? Mm, na tinanggal siya ng ganun-ganun na lang kasi hindi siya pumayag na sa alok ni P B B M na one billion. Oh, eh ang nakalagay sa mga balita, nag-step down siya eh. Siya ang bumaba eh. Di ba? So ibig sabihin mga kababayan, hindi totoo yung aligasyon niya. Kasi dito sa balita nakalagay, ah, mga kababayan, ay siya mismo ang bumaba, no? Bilang ah, M I C O secretary. Bumaba siya at pinalitan siya ni Gera-, Garafil. Ah, Garafil ba? Mm. So ngayon mga kababayan, bakit ganun kayo mga D D S? Alam ko si Bello D D S ito. Bakit ngayon ka lang magsabi? Ah, step down also means resign. Diba? Mm-mm. So bakit ngayon mo lang yan sinabi kung saan ah, ay may ganyan-ganyang isyong mali-maleta? Eh di dapat noon mo pa yan sinabi para si Marcos agad, di ba? Mm.
Diyos ko. Oh, wala, alam niyo sa totoo lang, ang mangyari dito, paninira. 'Di ba? Kasi sa totoo lang, ganito yan eh. Kung ang rason ay kaya ka tinanggal ni P B B M, kaya ka pinalitan dahil hindi mo tinanggap yung alok niya na tumakbo at bigyan ka ng one billion, pwede ka naman magsalita, may boses ka eh. Akala ko ba weak si P B B M? Akala ko ba bangag siya, addict siya? 'Di ba? Akala ko ba wala siyang kakayahan, wala siyang kapangyarihan kasi weak nga siya, sabi ni Digong. Oh. So kung bakit ngayon ka lang nagsalita at hindi mo sinabi yan noon nung fresh pa? Na, kasi nakalagay dito, nag-resign ka eh, step down ka eh. Sige nga, mm, bilang MECO, oh, secretary, ang nakalagay dito, bumaba ka, nag-resign ka. Oh, eh bakit ngayon mo lang yan sinabi na kaya ka pinalitan, ah, kasi inalok ka ng one billion para kalabanin si Ungab. Mm. Eh di dapat noon mo pa yan sinabi nung fresh-fresh pa. Ah. Diyos ko naman, nakalagay dito sa mga balita, oh, nag-step down ka. Oh, bilang uh, MECO secretary. Oh, oh, anong rason kung bakit si Silvestre Bello the third ay pinalitan? Oh. 'Di ba mga kababayan, ito po. The third ay pinalitan sa MECO. Nakikita kasi dito mga kababayan, nag-step down kasi siya. Ah, dito sa balita, step down. 'Di ba? So sa madaling salita, mga kababayan, nag-resign siya. Hindi siya tinanggal basta-basta. Ito, sa totoo lang mga kababayan, hindi po tanga, no, ang mga uh, opisyalis ni P B B M or ang mga tawag dito, nasa gobyerno, kung ganun-ganun na lang, ah, mga kababayan. 'Di ba ikaw, ikaw, tanungin kita mga kababayan, tanungin ko kayo, ah, tatanggalin kayo ura-urada ng walang rason? Tatanggalin kayo ura-urada ng walang dahilan dahil hindi ka pumayag, hindi ka magsasalita? Yeah? Hindi hindi mo i-voice out yan? Hindi mo sasabihin sa media na ginanon ka? Yeah? Ma- mananahimik ka na lang? Hayaan mo na lang na i-under control ka ng presidente? Eh, alam mo namang hindi pwedeng ganun. Eh, yung mag-awol pa nga lang, kailangan sixteen days ka bago maawol. Oh, hindi yung four days lang, three days lang, i-awol ka na. May, may batas na ganyan. Kailangan sixteen days na hindi ka pumasok, hindi ka nagpaalam sa trabaho, automatic awol ka. Eh, ito, ura-urada ka, papalitan. Di ba? Ura-urada kang papalitan, pumayag ka. So, tanga ka pala.
Diba? So tanga-tanga ka pala. Yun lang nasabi ko, tanga ka. Oh. Tanga-tanga ka talaga, hindi ka lang tanga, bobo ka. Diba? Alam mo bang meron sa batas na hindi ka basta-bastang tanggalin kung wala kang ginawang mali? Alam mo ba na nasa batas na kahit nga mag-awol ka, sixteen days muna. Di ba? Ang tanong, bakit ka tinanggal at pinalitan? So, ibig sabihin, may mali. Di ba? Huwag niyo, huwag niyo nang pinagluloko yung taong bayan. Lilinlangin ninyo. Ha? Step down. Ibig sabihin, nag-resign ka. Oh. Kaya nga si Bato, tignan niyo, apat na sesyon niya, wala. Mm. Hindi nga naawol eh. Ano na naman idahilan ni Bato? Inalok siya ni P B B M ng one billion oh, para magpakulong. Tapos hindi niya tinanggap, kaya siya ngayon nagtatago. Parang ganon, ganon ba ang kwento? Ha? Naku po, mga kababayan. Mm. Katangahan yung ganyan. Oo. Kabubuhan yan. Huwag kayong magpaniwala sa mga ganyang kwento. Oo, patunayan ninyo. Oh, kung ganyan pala, eh di, ipakita mo yung resibo, ipakita mo yung ebidensya, ah, na meron kayong usapan, ah, may binigyan ka niya ng cheque, oh, sana may picture, sana may video, saan kayo nag-usap, sana may C C T V. Di ba? I-, sabi mo kung anong lugar kayo nag-usap para yung mga C C T V pwede nyong i-rewind. Imposible naman kung sa Malacanang kayo nag-usap, walang C C T V dyan. Sino ba namang tanga magsabing walang C C T V dyan? Eh puro nga halos C C T V kada kanto. Di ba? Hanggat wala kayong may pakitang ebidensya at hanggat kwento lang yan at wala kang pinanumpaang salaysay, mangangahulugang kwento mo sa pagong. Kwento mo sa lolo mong panot. Ha? Naku po, mga kababayan, ang hilig talaga nitong mga D D S magkwento. Alam nyo, sa panahon ni Cory Aquino, ni Ramos, ni Erap, accepted pa yung kwento-kwento. Ngayon kasi mga kababayan, hindi na-accept sa amin yan. Bata, bigyan mo ng twenty tapos sabihin mo limandaan. Tignan natin kung maniniwalang limandaan yan. Ha? Oh, bata, grade one, grade two, grade three. Bigyan mo twenty tapos sabihin mo five hundred. Anong gagawin ng bata? Tatakbo sa tindahan. Tapos sabihin niya, pabili ako ng ganito, pabili ako ng ganyan. Tapos sasabihin ng may-ari ng tindahan, o bakit ang dami mo? I twenty lang pera mo. Eh sabi ng mama ko, five hundred daw to. O, di ba? O, ultimo grade one and grade two, alam nila kung ano ang twenty, ano ang five hundred. Tapos ang tao ngayon, lilinlangin ninyo na inalok ka ng one billion.
Na? Inalok ka ng one billion? Hindi ka tuma hindi ka pumayag, tinanggihan mo, tinanggal ka. Pero ang nakalagay sa balita is step down o sa madaling salita, nag-resign. Di ba? Hmm, may tangang D D S dito. Oh, meron talaga. Oo, mga tanga yan eh, naniwalang makalaya. Ayun, mamamatay na. Bring his urn. Di ba? Oo, ganun yon, mga kababayan. Oh, mga D D S. Si Digong ngayon ang magigilit ng liig kaya hindi nakauwi. Tingnan nyo, malayo lang isang linggo niyan, idideklara nila si Digong nagbinti, nagbigti. Ah, malayo lang isang linggo dyan, idideklara nila yan. Oh, Duterte, nagbigti. Oh, di kaya namatay, na-stress. Mm. So, yun po yun, mga kababayan. Yung bagong paninira kay P B B M mula kay uh, Bello. Ah, mula kay Silvestre Bello, mga kababayan, na di umano, ah, binigyan daw siya ng uh, one billion para kalabanin si Ungab. Ending, hindi daw niya tinanggap, kaya siya'y tinanggal. So, totoo ba? Asaan ang pruweba? Asaan ang ebidensya? Asaan ang resibo? Hanggat walang ebidensya, walang katibayan, walang resibo, mangangahulugan lang, ikwento mo sa lolo mong panot. Yeah? Lo-lo mo blue. Diba? Mm. So yun, mga kababayan.